Hello, mga kapatid! Mapagpalang araw po sa atin lahat. Nandito na naman po si Maloudelosantos na may lilinawin lang po tayo dahil nakakagulat po ang mga naririnig ko. Ano po? Kasi kaya pala po na maraming nagagalit or nagre-reaction sa akin sa maling nalalaman nila. Ngayon po, marami akong narinig about me na yung iba ay nakikisawsaw lang kahit hindi po alam ang tanging katotohanan. Ngayon po, mga kapatid, may lilinawin po ako, pero ito na po yung huli ko pong pagtapik sa mga kasamahan dati dyan sa Kalingap. Last na po ito na para ipaliliwanag ko para po napaka ganda na lumabas man tayo ng Kalingap na hindi po natin iko-content na ang Kalingap. Para wala na pong maging issue sa atin. Ano? Lumabas man po ako ng Kalingap, ay gusto ko pong maging malaya. Yun lang po. Hindi po ako magiging anti-Kalingap. Dahil hindi ko naman po re-reaksyonan ang nasa Kalingap. Lalong-lalo na po sila Kuya Val, sila Kalingap Rab, at si Ate Edna. Dahil may usapan kami ni Ate Edna, walang magbabago po sa amin. Ano po? At nandiyan pa rin po yung respeto namin sa isa't isa. Kasi po dito sa social media, magkaiba yung personal na namin pong kung ano pong mayroon kami. Ngayon po, lilinawin ko lang po ang tungkol po dito sa mga nangyayari, sa mga naririnig kong mga pasabog ni Marilyn Chang at mga screenshot na mga natatanggap ko po, pero ito po ay akin na lang. Ito pong si Hayat Zamora ay ang atake niya po sa akin, personal attack. Dahil ako naman po, wala akong ginagawang reaksyon sa Kalingap laban sa kanila. May mga kanya-kanya kaming content o rinireaksyonan na hindi dapat namin pakialaman bilang isang reactor ng Kalingap. Yun po ang alam ko.
Ngayon po, mga kapatid, yung attack sa akin ni Hayat Zamora, personal. Dahil ito doon sa nangyari kay Kapronde. Pasensya na, Kapronde, kung ikaw ay nabanggit ko dito dahil gusto ko lang po i-explain sa taong mga wala pong alam kung bakit sila galit na galit sa akin, lalong-lalo na po ito si Hayat Zamora. Na ang galit niya sa akin ay personal. Hindi po doon sa content na o yung mga rinireaksyonan namin dahil ako po, hindi ko sila pinakikialaman kung ano ang content nila. Ito lang po ay sasabihin ko na ang tungkol po doon sa personal niyang galit sa akin. Dahil yung lumabas noon tungkol noon sa binigay namin pera sa lupa na iyon naman po pala ay walang lupa. Dahil isa na doon noon, pasensya na Kuya Brooks kung masasabi ko po, mababanggit ko ang pangalan mo dito, dahil isa ka sa nagsabi na wala naman pong lupa. At higit sa lahat, si Ate Edna ang nakabili ng lupa na yun. Kaya alam niyo po mga kapatid, ay parehas lang kaming biktima, no? Kaya lang po, nung sumabog po yun, nagalit sila sa akin. Dahil nga, siyempre, ay may kaibigan nila si Kaprondi. Kaibigan ko rin si Kaprondi. Kaya lang po, yung the way na yung ginawa ni Kaprondi, mali. Sana nagsabi na lang sa akin ng katotohanan para hindi po nalagay sa ganong sitwasyon. Ano po? At sana matapos na po to na ang galit sa akin ni Hayat Zamora ay personal. Pero wala po akong ginawa sa kanya na ikagagalit niya po. Di ba? Kasi ang mga nangyayari po dito yung kampihan. Lalong-lalo na po dito po sa ano. Ako, wala po akong galit. Sumama lang po talaga ang loob ko kagabi sa mga narinig ko about sa akin. Wala kayong marinig sa akin. Kung ano man yun na nalaman ko, ay hanggang doon na lang. At gusto ko pong malaman nyo, masakit yung mga narinig ko. Sana ay hanggang doon na lang, na hindi tayo umabot na tayo mismo Ang mag-away-away dahil nasabi ko yun, ano't ano man nangyari, hindi ako kaaway. Wala kayong maririnig sa akin. No? Siyempre, may mga taong kinukumusta tayo dahil po ako ay parang pakiramdam ko, pinagtulong-tulungan ako na kahit hindi naman nila alam kung ano po ang punot dulo. Dahil yung tema nila sa mga reaksyon nila ay iisa lang po. Diba? Ngayon po, pinagsisigawan ni Hasa na wala sa kanyang nag-utos. Ayan po ang nasa taas. Pinasa sa Diyos ko na lang po. Kasi ang nakakapagod po yung tayo po mismo ang nag-aaway-away, tayo mismo ang gumagawa ng gulo sa loob ng Kalingap. Kaya po, minarapat ko na pong lumabas ng Kalingap kasi po, nadadamay po talaga ang Kalingap sa paulit-ulit na lang na binabanatan tayo, rinireaksyonan tayo na wala naman tayong ginawa. Kaya nakakagulat po talaga yung mga revelation po ni Marilyn Chang na narinig ko. Di ba po? Kasi may mga screenshot po eh. Kung si Marilyn Chang lang po, galing lang sa kanyang bibig, pwede tayong hindi maniwala. Pero may screenshot po siyang ipinadadala na ako pala po ang topic, lalong-lalo na ito si Hayat na ang tawag sa akin. Kasi ang tingin ko dito po sa sitwasyon na to, na hindi mo naman siya inaano, wala kang naririnig sa akin. Pero ang sama ng mga sinasabi mo sa akin. Dapat bago ka magsalita sa kapwa mo, tingnan mo muna ang sarili mo sa iyong salamin. Bago mo ipangalandakan ang kasiraan ng ibang tao. 'Di ba? Yun lang po mga kapatid ang gusto kong ipaliwanag sa inyo. Kaya ang akala ko, yung mga nakikita ko sa bawat live nila, nandoon ako po nakamanman. Pag sila nagtatapik, nakikita ko po na ako po ang pinag-uusapan. Bakit? Ang tanong ko, Anong ginawa ko sa inyo? Nabasa ko doon yung pagtatanggol ko kay Yang Mi. Tama naman po. Dahil pinagtulong-tulungan nyo si Yang Mi na wala naman sa inyong ginawang mali. Di ba? Kaya, para sa akin, nandito tayo sa Kalingap. Dapat wag natin sisirain ang kapwa Kalingap natin, lalong-lalo na yung nakakatulong. Dahil sa kagaya ko, na pinagtulong-tulungan nyo, ay sadya pong masakit. No? Dahil wala naman tayong ginawa, lalong-lalo na po sa inyo, na wala namang akong ginawa sa inyo. Wala, lalong-lalo na po ito si Haya, si Hasa. Di ko po yan kilala. Hindi po ako nakialam or nireaksyonan. Nakita ko na lang na ako po ang topic niya dahil mayroon po na nagpadala sa akin, "Panoorin mo ito, Ate Malu, dahil binabanatan ka ni Hasa." Pero sa totoo lang po, nakakasawa po talaga. Kaya ito po yung dahilan ang paglabas ko po sa Kalingap dahil para tayo pong laging may nakasunod na anino, no? At ngayon po ay ito na po yung huli ko pong pagpapaliwanag na magtatapik po sa inyo. Basta hanggang dito, dahil ayaw ko talaga pong magsalita. Kung ano man po yung nalalaman ko, kung ano man po yung nagawa nyo sa akin, bahala na po ang nasa itaas. Wala na kayo sa aking maririnig. Kung kayo man po ay matatapik ni Marilyn Chang, laban niyo po yun. Hindi laban ko. Kung nababanggit man po ang pangalan ko, siya po ang nakakaalam kung paano niyo ako pinag-uusapan dyan sa GC niyo na ang sama pa ang tawag sa akin ni Hayat. Kaya ang sabi ko nga, manalamin muna before na magsasabi ka ng hindi maganda sa kapwa mo. Dahil talaga napaka sakit yung tayo po ay puna ng puna, pero ang sarili natin, hindi po natin nakikita. Ayan lang po, sana po ay matapos na to dahil sa tingin ko po, Wala kay Kuya Val, wala kay Kalingap Rab, wala kila Ate Edna ang kaguluhan, kundi po sa ibang mga reaktor. Gaya nga sa sinasabi ni Marilyn Chang. Dahil may mga screenshot po. Kaya nalungkot lang po ako, nagulat po ako na ganun po yung mga nalaman ko. Yan lang po. Marami pong salamat na sana po ay katahimikan ninyo po. Dahil pag ang dignity ang nawala, yung tiwala, yung respeto, mahirap na po yan maibabalik. Marami pong salamat sa inyong lahat at tayo po ay panibagong journey na makikita niyo po kay Malou Delos Santos. Sana ay patuloy niyo akong suportahan, mga followers kong nagmamahal kay Malou Delos Santos, lalong-lalo na po sa team ni Yang Mi at dito po sa team ng Rochelle Community at siyempre po dito sa Kalingap, dahil tayo po ay wala namang ginawang masama sa Kalingap. Yung tayo lang po ay lumabas na para po maging mapayapa na po ang kalooban ko na wala na pong sisita sa akin dahil ayaw ko na pong mga grupo-grupo or hawag yun, mga GC-GC po. Basta ako po, kung saan ko gustong sumuporta, ay sana po ay maintindihan niyo po ako, no? Dahil ang Malou Delos Santos, walang yuyurakan ni sino man. Pulo, ano man, mahirap, mayaman ka man, or marungis ka man, o ano man, pantay-pantay po kitang yayakapin at mamahalin. Di ba? Napakasarap yung maging masaya na lang tayo dahil balang araw, makalawa, ngayon o makalawa, tayo po pala ay kinuha na ni God, hindi po natin ma-release kung ano po ang mayroon dito sa dibdib ko na talagang makakarinig lang po ako ng mga sali-salita, ako po ay naiiyak. Kaya sana po ay matuldukan na po itong issue na to. Kung hindi ka makamove on, Hayat Zamora, sa mga nangyari yung nakaraan, dahil alam ko lang naman eh, na iyon lang naman ang ugat kung bakit pinipersonal mo ang galit sa akin. Wala akong magagawa dahil yun po yung tanging katotohanan na gusto ko lang pong malaman niyo. No? Dahil iyan is mismo yung nakabili ng lupa na yun ang nagsabi sa akin. Kaya parehas lang tayong biktima. Ano? Hanggang dito na lang, mga kapatid. Thank you so much sa inyong lahat. We love you so much na patuloy niyo akong minamahal. Rochelle Community. At yan po na mga ilan-ilan lang po na solid kalinga po ay naririto sa akin. At dito po sa nasasakupan ni Yang Mi, thank you so much po sa inyo. Ha? Sir Randy Gabral, Kuya Andy, thank you so much. Congratulations dahil monetization na ang iyong channel na pag ganun-ganun <laughs> lang. Laro-laro mo lang, pero tingnan mo nga naman, ano? Thank you so much, Kuya Andy, na nakilala kita. At lalong-lalo na sa Rochelle Community, we love you so much, mga kasamahan, mga kapatid, na patuloy niyo akong minahal na kahit hindi ako madalas mag-topic sa Rochelle dahil alam naman natin, rinirespeto natin si Dodong. Lalabas at lalabas tayo dyan na pa-good vibes lang, kilangga. Yan, shout out sa inyong lahat. We love you. Bye-bye. Mwah!